Ang love story nina Imee Marcos at Tommy Manotoc ay isa sa pinakamakulay at pinakapinag-uusapang relasyon noong panahon ng martial law. Habang abala ang pamilya Marcos sa pamumuno ng bansa, may malaking laban rin pala na hinaharap si Imee sa sarili niyang buhay pag-ibig. Siya ang panganay na anak ng dating Pangulo at First Lady, at mula pagkabata ay mataas na ang inaasahan sa kanya. Pero sa kabila ng mga plano at direksyon na nakalatag na para sa kanya, ay may taong dumating rin na ganap na nag-iba ng takbo ng kanyang buhay. At dito nagsimula ang tensyon sa loob ng kanilang pamilya. Ang tanong ngayon, paano nga ba nagkakilala at nagkamabutihan ang dalawa at bakit tinutulan ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Imee Marcos ay kilala noon bilang masipag at matalino. Nag-aral siya sa Princeton, nag-training sa teatro sa London, at naging aktibo rin sa U P. Marami siyang interes at gusto niyang patunayan na kaya niyang tumayo bilang sarili niyang tao at hindi lang bilang anak ng Pangulo. Dahil dito, naging mataas din ang pagtingin ng kanyang mga magulang sa magiging asawa niya. Marami ang nagsabi na si Imelda Marcos ay may ambisyon na mapangasawa ni Imee ang isang lalaki na galing sa mataas na pamilya sa ibang bansa. Sinasabi pa nga na bumili si Imelda ng tirahan sa Europe upang maipakilala si Imee sa mga taong may mataas na estado. Habang malaki ang inaasahan ng pamilya niya, ibang direksyon naman ang tinahak ng puso ni Imee. Nakilala niya si Tommy Manotoc, isang kilalang golfer at coach sa P B A. Si Tommy ay hindi mula sa pamilyang tinutukoy ni Imelda, ngunit malakas ang dating niya kay Imee. Nagkita sila sa isang antique shop sa Baguio. Tahimik ang lugar at walang matinding ingay, kaya mas nagkaroon sila ng pagkakataon na mag-usap at magkakilala ng maayos. Mula doon, mabilis na lumalim ang pagkakaibigan nila. May personalidad si Tommy na malakas ang dating. Madalas daw siyang tingnan bilang matipuno at seryoso at naging dahilan ito para mas humanga si Imee sa kanya. Pero may malaking problema dahil si Tommy ay hiwalay sa una niyang asawa na isang dating beauty queen. Dahil hindi kinikilala noon ang divorce sa Pilipinas, naging komplikado ang sitwasyon. Dahil dito, napilitan silang maging maingat. Hindi sila pwedeng maging lantad dahil alam nilang hindi ito matatanggap ng pamilya Marcos. Habang tumatagal, mas lumalalim rin ang relasyon nila at mas tumitibay ang pagdedesisyon nilang ipaglaban ito. Umabot sa punto na nagpasya silang bumiyahe palabas ng bansa ng palihim. Tahimik nilang inayos ang lahat upang walang makahalata. Pagdating nila sa Amerika, nagpakasal sila sa Virginia noong Disyembre four, nineteen eighty-two sa isang civil ceremony.
Simple ang kasal, ngunit malinaw ang intensyon nilang dalawa. Pagbalik nina Imee at Tommy mula Amerika bilang bagong kasal, mas lalo pang naging mabigat ang sitwasyon sa loob ng pamilya Marcos. Hindi na nila maitago ang tensyon dahil sa pagtutol ng magulang ni Imee. Sa una pa lang ay hindi nagustuhan ni Imelda ang pinagmulan ni Tommy. Bukod sa pagiging hiwalay nito sa unang asawa, galing din siya sa pamilya na matagal nang may hindi pagkakasundo sa mga Marcos. Dahil dito, mas lalong hindi naging magaan ang pagtanggap sa kanya. May ilang nagsasabi na hindi lang simpleng pagtutol ang naramdaman ni Imelda. Ayon sa mga lumang kwento, mayroon daw sariling karanasan si Imelda na may pagkakahawig sa sitwasyon ni Tommy. May isang lalaki raw noon na pinahalagahan niya pero hindi niya napakasalan dahil may unang asawa ito. Ang ala-ala raw na iyon ang posibleng dahilan ng pagiging masakit sa kanya ang desisyon ni Imee. Para bang ayaw niyang mangyari sa anak niya ang nangyari sa kanya, ngunit ang paraan ng pagtutol niya ang naging dahilan ng mas malaking gulo. Habang lumalala ang alitan, may mga lumabas rin na balita tungkol sa umano ay pagdukot kay Tommy. Maraming tao ang nagulat dahil hindi ito normal na pangyayari para sa isang taong bagong kasal sa anak ng First Family. Ayon sa kwentuhan noon, may mga pagkakataon daw na sinusundan o tinatakot si Tommy. May mga nagsabi pa na minsan ay natagpuan ang sasakyan niya na may butas ang mga gulong. Hindi man kumpirmado ang lahat, pero nagdulot ito ng matinding kaba sa magkabilang panig. Hanggang sa dumating ang araw na naging sentro ng malaking kontrobersya. Noong December twenty-nine, nineteen eighty-two, matapos ang isang simpleng dinner nila ni Imee, biglang nawala si Tommy. Umuwi si Imee ngunit hindi na nakabalik si Tommy sa kanilang tirahan. Nang malaman ng pamilya Manotoc ang nangyari, nagtaka sila dahil wala man lang silang natanggap na anumang ransom note. Sa isang tipikal na kaso ng pagdukot, natural lang na may hinging kapalit, pero dito wala. Makalipas ang isang oras matapos ang pagkawala, sinabi ni Fidel Ramos, na noon ay hepe ng Philippine Constabulary, na nakatanggap daw sila ng sulat mula sa N P A. Nakasaad doon na humihingi ng malaking halaga kapalit ng pagpapalaya kay Tommy. Pero hindi agad naniwala ang pamilya Manotoc. Para kay Ricardo Manotoc, kapatid ni Tommy, hindi tugma ang mga pangyayari. Sabi niya, dumating ang mga tauhan ng gobyerno sa bahay nila bago pa ibalita ang tungkol sa ransom note. Pakiramdam niya, may nagmamanipula ng sitwasyon.
Higit pa dito, alam ni Imee ang kalakaran sa panahon ng krisis. Madalas daw ibintang sa mga rebelde ang anumang nangyayaring masama. Dahil dito, parang mas naniwala siya na hindi rebelde ang kumuha sa asawa niya. Ang hinala niya ay mas malapit sa kanilang tahanan. Sa galit at takot, nagwala raw siya sa Malacanang. May mga lumang ulat na nagsasabing nagbasag daw siya ng mga lumang gamit at dekorasyon sa loob ng palasyo. Para sa ilang nakasaksi, ang kilos niya ay tanda ng pagkabahala at hinala na may alam ang kanyang sariling pamilya. Sa kabila ng pag-aalala, unti-unti ring kumalma si Imee. Sa loob-loob niya, maaring hindi malayo na ang mga taong pinakamalapit sa kanya ang may kinalaman sa pagkawala ni Tommy. May mga human rights groups noon na nagsabi na posible raw na nasa loob lang ng isang pasilidad na hawak ng gobyerno si Tommy. Matapos ang matagal na paghahanap at sunod-sunod na pagdududa mula sa publiko, unti-unting umusbong ang mga tanong tungkol sa tunay na nangyari sa pagkawala ni Tommy. May mga sumulpot na haka-haka na baka gawa-gawa lamang ito para mapahiya ang administrasyon. May ilan ring nagsasabi na maaaring plano raw ito ng kampo ni Tommy para iikot ang tingin ng tao laban sa pamahalaan. Pero marami rin ang nagtatanong kung ano ang dahilan niya para gumawa ng ganoong palabas. Sa mga nakakakilala kay Tommy, hindi siya interesado sa politika at mas nakatuon siya sa sports at sa pamilya. Dahil dito, mas lalo pang naging malabo ang tunay na motibo kung sakaling may ganitong plano nga. Ngunit ang pinakamalaking tanong ng panahong iyon ay simple pero mabigat. Sino ba talaga ang nasa likod ng pagkawala niya? Sinubukan itong sagutin ng iba't ibang grupo at naging mas malalim pa ang pagdududa nila dahil sa kawalan ng malinaw at pare-parehong kwento. Habang humahaba ang usapan at usap-usapan, ay mas lalo lang napupuno ng misteryo ang pangyayari. Matapos ang anim na linggo, biglang lumabas ang balitang natagpuan na si Tommy. Lumantad siya sa isang press conference kasama ang ilang mataas na opisyal ng gobyerno. Ayon sa kanya, mga miyembro raw ng N P A ang dumukot at nagdala sa kanya sa isang liblib na bahagi ng Sierra Madre. Idinagdag pa na nasagip siya ng mga sundalo mula sa kamay ng mga rebelde. Ipinakita pa niya sa publiko ang isang litrato ng isang lalaking napatay sa sinasabing operasyon ng militar. Pero may mga nagdududa pa rin. May mga nagsasabi na hindi raw rebelde ang lalaking nakita sa litrato. Ayon sa ilang kwento, maaring isang inosenteng tao lang ito na nadamay para lamang magmukhang totoo ang rescue operation. Dahil dito, mas dumami pa ang katanungan kaysa sagot. Pero sa gitna ng lahat, nanatiling tahimik si Tommy tungkol sa anumang kaugnayan ng pamilya Marcos sa nangyari sa kanya.
Sa paglipas ng panahon, nagkaroon din ng pagbabago sa relasyon ng kanilang pamilya. Unti-unti nang tinanggap ni Imelda si Tommy. Ayon sa ilang nakakaalam, tulad ng maraming ina, nagkakaroon din siya ng pagkakataon na unawain kung sino ang minamahal ng anak niya. Sa kabila ng mga pilit na pagtutol noong una, natutunan din daw niya na yakapin ang desisyon ni Imee. Nagkaroon ng tatlong anak sina Imee at Tommy. Sinubukan nilang maging tahimik at maayos ang buhay nila bilang pamilya. Ngunit tulad ng maraming relasyon, may mga pagsubok rin na hindi madaling lampasan. Pagkatapos ng labing pitong taon, nauwi rin sa paghihiwalay ang kanilang pagsasama. Naging masakit at mabigat ang sitwasyon, pero kalaunan ay natutunan nilang maging maayos sa isa't isa. Kasabay ng pagbabagong ito, naging mas matatag rin ang relasyon ni Imee sa kanyang ina. Nang bumagsak ang kanilang pamilya mula sa kapangyarihan, nagbago ang takbo ng kanilang buhay. Naging mas malapit sila sa isa't isa at mas naunawaan nila ang kahalagahan ng pagkakaisa. Sa pagbabalik ng pamilya Marcos sa Pilipinas, nagsimula muli ang karera ni Imee sa politika. Naging kongresista siya at ngayon ay kilala bilang gobernador ng Ilocos Norte. Maraming aspeto ng insidente kay Tommy ang nanatiling malabo. Hirap itong suriin noon dahil hawak ng administrasyon ang media. May mga grupo na tinangkang ilabas ang detalye at naglabas pa ng mga newsletter noon para maipaliwanag ang kanilang tingin sa nangyari. Para sa iba, ang pangyayaring ito ay nagsilbing bakas kung gaano kasalimuot ang buhay sa loob ng First Family na bihirang napag-uusapan. Ang love story nila ay naging bahagi ng kasaysayan, hindi dahil perpekto ito, kundi dahil ipinakita nito na kahit nasa kapangyarihan ang isang pamilya, ay hindi pa rin nila kayang kontrolin ang lahat ng dumadaan sa puso ng tao. At minsan, ang kwento ng pag-ibig ay nagiging daan para mas makita ang totoong anyo ng panahon kung saan ito naganap. Ikaw? Hanggang saan mo kayang lumaban para sa taong mahal mo kung ang nakapaligid sa iyo ang kumukontra? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.